February 20 na umuwi galing Japan ang mag-inang Lorry Litada, 54 years old, at ang kanyang anak na si Mai Motegi, 26 years old, isang Japanese citizen at nagtatrabaho sa isang Japanese airline company. Iniulat ng mga kaanak na mag-ina na nawawala ang mga ito at huli nilang nakita noong February 21 at ang huling kasama na mag-ina ay ang nakakatandang kapatid nito na si Ligaya at ang asawa nitong si Charlie. February 22 na may makita na dalawang maleta sa ilalim ng tulay sa Tayabas, Quezon. Ang maleta ay may lamang unan at kumot na may bahid ng mga dugo at napag-alaman na ang maleta ay pagmamay-ari ng mag-ina. Dahil rito ay nagsagawa pa ng mas malalim na investigasyon ng mga pulis. March 14 na matagpuan ang naaagnas na bangkay ng mag-ina na nakalibing sa subdivision sa likod ng bahay ng nakakatandang kapatid ni Lorry na si Ligaya. Sa ngayon ay hawak na ng Tayabas Police si Ligaya matapos itong sumuko sa Albay at nagtago ng ilang araw sa Sorsogon. Nagtangka pa na magpatiwakal ito sa pamamagitan ng pag-inom ng pesticide matapos niyang malaman na nahukay na ang bangkay ng kanyang kapatid at ng kanyang pamangkin. Ayon sa statement ng suspect ay apat silang gumawa ng krimen kasama ang kanyang asawa na si Charlie na hanggang ngayon ay hinahanap pa rin ng mga pulis. Hinampas umano nila ng tubo si Lorry habang ang anak naman nito ay nasaksak. Alitan sa pera ang isa sa mga motibo na tinitingnan ng mga pulis dahil ayon sa investigasyon ay nawawala ang 5 milyong piso na dala ng mag-ina na ibibili sana ng property. At ang pinagkakatiwalaan ni Lorry sa kanyang mga properties at maging sa kanyang mga bank account ay ang kanyang kapatid na si Ligaya. Ito ay ayon din sa mga kamag-anak ng mga biktima. Natuklasan din sa mga kuha ng CCTV na magkasamang sakay ng tricycle ang suspect, si Charlie at dalawa pang kasamahan nito patungo sa direksyon ng boundary ng Tayabas at Sariaya, Quezon. Dala ang mga gamit na maleta ng mag-ina at iba pang mga ebidensya na galing sa crime scene na itinapon sa ilalim ng tulay sa Kalumpang River.
Lumalabas sa investigasyon na Disyembre pa lamang ay pinlano na umano ng apat ang gagawing krimen sa pagdating ng mag-ina sa bansa. Nakatakda ng sampahan ng kasong double murder ang mga sospek para makakuha ng warrant of arrest at tuluyang maaresto si Ligaya.